Good morning, everyone! Magandang magandang umaga, mga kapatid. So dito naman tayo sa bundok ng Carmel. Ayan o. Dito kami sa gitna ng kabundukan. Okay, so may ipapakita lang ako sa inyo, mga kapatid, dito sa Israel. Napaka-amazing kasi dito, wala pong nasasayang na tubig sa Israel kasi nga disyerto ito. So napakahalaga yung tubig. So dito sa Israel may mapapansin ka, tingnan niyo po. Ayan. Ang Israel ay punong-puno po ng mga hose. Lahat ng mga lupa dito, pag bubungkalin nyo, meron kayong makikitang brown hose. So, ibig sabihin, kaya mapapansin nyo, lahat ng mga lugar, meron po mga halaman. Ayan, wala po yung mga vacant houses dito, ay vacant na mga lupa, hindi nila tinatapon ng basura, kundi nilagyan nila ng mga hose, tapos tinataniman ka, tapos centralized po yung tubig nila dito. Ayan. Nakita nyo? So, lahat yan sa buong Israel. Ito po, olives. Kita nyo? So, ito po, yung mga tubig dito, mga kapatid, galing po yan sa mga nagamit na na mga tubig sa bahay. Halimbawa, yung mga pinanghugas, pinangligo. So, yung mga waste na tubig. So, dinadala nila, ay merong isang lugar na dalahan. Tapos, nire-refine nila ulit para gamitin. So, ayan, tingnan natin dito. Ayan, oh. Di ba? May mga hose. Ayan. Di ba? So, sobrang ano dito, lahat ng place. Kaya mapapansin nyo, bubungkalin nyo. Kaya no wonder, ang Israel, siya yung hindi nababawasan yung mga puno, kundi mas lalong nadadagdagan. Ayan, oh. Ayan, the hose country. <laughs> Di ba? Oh. Ayan. Ito, pomegranate to. Sayang, hindi na ano, hindi na nag-ano pa. Natuyo na lang, hindi kinain. Ayan oh, mga hose. Di ba? So, talagang ano, yung innovative, innovative daw tawag doon ng Israel. Magaling talaga sila. Kaya, ayan, puno-puno ng halaman. Sobrang ganda. Nakaka-amaze. So, host country, Israel. So, syempre, meron din sila mga yan. Walang vacant talaga, ginagawa nila ng basketball court. Tapos, meron mga upuan. Ayan. Di ba? Tapos, may mga ilaw din, kaya kung gabi, maliwanag. Di ba? So, ayan. Napaka-amazing. Sarap ng hangin ngayon. Alas 10 na po ng umaga, pero maganda yung sikat ng araw. Ayan, maganda dito sa Carmel kasi nakikita mo talaga yung Haifa. Haifa Bay. Ito, may mga playground, di ba? Tapos ayun oh, Haifa Bay. Ayan, kitang-kita mo dito yung Haifa Bay, di ba? Ganda. Sa bundok kasi kami. Bundok ng Carmel. Ayan oh. Ang ganda mag-jogging dito. Tapos may tubig. Kuhaan ng tubig.
Wala yatang ano, nakapatay. Tapos may inuman din ng tubig sa aso. Diba? Ayan, tapos may mga pine trees. So, oh, ayan. Tapos may mga para sa mga bata na maganda kasi meron pa siyang ano, yung anong tawag dyan? Carpet. Ayan. Okay, so ayan mga kapatid. Shinare ko lang sa inyo yung mga ano dito, isa sa mga nakita ko dito sa Israel na maganda. Talagang hinahanapan nila ng paraan para maging greeny talaga yung bayan ng Israel. Bye-bye.